So dito kami ngayon sa campground ng Miquelon Lake. Maganda rito eh kasi maraming puno. Saka isa pa, malapit-lapit dito sa aming inuwian. 40 minutes drive lang. So ito, dito kami nakapwesto. Ito yung sasakyan namin sa yung aming camper. Ito yung sa manugang ko. Yung sa anak ko naman isa yun, yung nasa loob. So ito. Nagtayo sila ng isang maliit na tent doon. Medyo nagpaapoy na rin ako doon eh. Aba, nakaset na rin ako dalawang boteng beer. Ayan, medyo nagcha-chat na sila. Meron kami nilutong steak, chicken inasal, saka liempo. Ito. Ito dito matutulog yung anak kong may asawa. Ang ganda ng apoy ah. May mga dala akong firewood eh, ayun ah. Nasa malaking plastic bag na yan. Oh, dito naman yung alaga ng anak kong aso, si McQueen. Ayun oh, sa loob oh. Laki oh. McQueen. Ito, hanggang linggo kami ng 2:00 ng hapon dito.